Hello mga boss idol. May panibago na naman tayong obra. Pero habang nagpipinta ako, magkwentuhan muna tayo. Minsan kasi may mga pagkakataon na nakakagawa tayo ng pagkakamali sa kapwa natin or sila naman ang nakakagawa ng mali sa atin. At minsan kailangan pa natin maghanap ng mapagsasabihan ng ating mga hinanakit. Pero tandaan sana natin na wag lang puro pagkakamali ng iba ang ating ikukwento. Ikwento mo rin kung paano sila naging mabuti sa'yo. Madali kasi magkwento ng pagkukulang o pagkakamali ng iba. Pero kung may panahong naging mabuti sila sa'yo, nagabayan ka, pinakinggan at natulungan ka sa iyon mga pangangailangan, bakit yun hindi mo maikwento? Ang taong marunong lumingon sa kabutihan ng iba ay taong may dangal at tunay na puso. Tandaan, ang mga alaala ng kabutihan kahit minsan lang nangyari ay sapat na dahilan para piliin nating manahimik, patawarin at igalang ang taong minsang naging mabuti rin sa atin. Ang tunay na lakas ay hindi ang pagsigaw ng kasalanan ng iba, kundi ang katahimikan ng pusong marunong magpakumbaba at magpatawad.